Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang tanong naman itong si Bituin kay Bono. Bono, naramdaman mo din ba ang mga kampo ng kadiliman sa labas? Ang sagot naman ng batang paslit. Oo, Ate Bituin. Ano kaya ang pakay ng mga ito? Kaya sagot ng batang babae. Wala nang iba pa, Bono. Maaaring ang mga nilalang na nasa labas ang may kagagawan sa mga sumpa kay Manang Lourdes. Pagkatapos noon, tumayo na itong si Bituin at nagpunta agad ito doon sa may bintana. Sumilip ang bata doon sa maliliit na siwang. Inaaninag ng batang babae ang kapaligiran. At muling wika nito kay Bono na sa mga pagkakataon na iyon nakasunod na din sa kanya. Bono, kapag magpaparamdam ang mga ito ng pagka-agresibo, mas nakakabuting lumabas na tayo. Nararamdaman ko na malalakas ang mga ito. Tumango lamang din itong si Bono dahil maging siya, ramdam din niyang kakaibang lakas ang mga nilalang na nasa labas. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga ito, hindi mo makikitaan ang bata ng pag-alala. Hindi man lamang nakakaramdam ng pagkatakot at pagkabahala ang batang si Bono. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, ang dalawang mga kampo naman ng kadiliman, nakapatong ang mga ito doon sa sanga ng punong mangga. Nakikiramdam lamang ang mga ito doon sa mga tao na nasa loob ng bahay. Kailangan kasi ng mga ito na mapag-alaman kung sino ang mga tumulong sa mag-asawang Pabling at Lourdes. Nakakaramdam na ang dalawa ng mga malalakas na mga puwersa galing sa loob ng bahay. Kaya natitiyak ng mga ito na nasa loob ng bahay ang mga tumulong sa mag-asawa.
Ngayon, ang kailangan nilang gawin, palabasin ang mga ito. Susubukan nila ang lakas ng mga ito at susukatin para makagawa sila ng panibagong paraan at plano. Walang mga pangontra ang nakalagay sa paligid ng bahay na iyon, kaya natitiyak nitong si Manong Carlito na kaya nilang makalapag sa anumang bahagi ng bahay nila ni Manang Lourdes. Alam nilang maramdaman sila ng mga taong may karunungan na nasa loob ng bahay at iyon ang kanilang pakay para mapalabas ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang tumalon ang dalawa papunta doon sa bubong ng bahay nila ni Manong Pabling. Napatitig pa nga ang dalawang mga bata nang marinig nila ang pagkalabog sa bubungan ng bahay. Kaya agad nawika nitong si Bituin. Nandiyan na sila, Bono. Mukhang sinadya ng mga ito na magpaparamdam sa atin. Ngunit gayon pa man. Tara na, lumabas na tayo ng bahay. Bono, hayaan mo na sina Gabi at Utoy. Nakita nilang tulog na tulog pa rin ang matandang si Manong Pabling at ang dalawang kasamahang bata. Hinayaan na lamang din nila ito. Doon na nagpasyang lumabas ng bahay padaan sa kusina ang dalawang mga bata. Maingat ang kanilang mga kilos at nagkarga na din itong si Bituin ng mga usal. Nakakaramdam pa rin ng kaba itong si Bituin dahil batid niyang malalakas ang mga nasa bubong na mga nilalang at nakakasigurado din ang bata na ang mga nilalang na ito ang may kagagawan ng sumpa kay Manang Lourdes. Sa isip ng batang babae, maaaring napag-alaman na nito ang kanyang ginawang pagwasak sa sumpa. Natatakot man itong si Bituin, ngunit kailangan niyang magpakatatag. Kailangan na tanggapin nila na wala na sa kanilang tabi ang matandang si Tata Ispin at sa isipin tungkol kay Tata Ispin. Kaya kailangan itong si Bituin na magpakatatag dahil siya ang inaasahan ng kanyang mga kasamang bata at nais pa ng mga ito na balikan ang kanilang isla para mailigtas ang kanilang itinuring na magulang na si Tata Ispin kung buhay pa man ito. Pagkalabas ng dalawang mga bata, mas nararamdaman ngayon nitong si Bituin ang lakas ng kapangyarihan ng kasamaan. Agad na muling nag-usal ang batang babae para makita agad ang kinaroroonan ng mga kampo ng kadiliman. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo at hindi pa natapos nitong si Bituin ang mga pag-uusal, biglang may lumabas na napakalaking toro galing sa kadiliman at mabilis na itong papunta sa kanila.
Kamuntikan pang mapasigaw itong si Bituin dahil sa pagkagulat. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nakakalapit na ang turo sa kanila at agad na sinuwag na ang dalawang mga bata ng malaking sungay ng turo. Maagap naman itong si Bono. Wala na silang magagawa pa para makaiwas. Agad na nahawakan ni Bono ang dalawang sungay ng malaking turo dahil medyo bumaba ito ng pagkakasuwag para maabot sana ang kanilang mga katawan. Agad na napatigil ang turo. Gulat na gulat ito nang maramdaman ang kakaibang lakas na tangan ng batang paslit. Unang beses ngayon na nangyayari na mayroong isang nilalang ang nakakapigil sa lakas nitong si Burlo, ang anak ni Manong Carlito na isa ding aswang at nag-anyong malaking turo. Agad na itinulak ni Bono ang baka at agad naman na napapaatras ito. Pagkatapos, mabilis na muling umigpaw ang baka at nagpalit na naman ito ng anyo sa pagiging malaking aso. Sinagpang ng malaking aso ang dalawang mga bata. Ngunit ganon din ang ginawa nitong si Bono. Agad na hinarang ang napakalaking aso at iniiwasan ang mga pagkalmot nito. Pagkatapos, nagpakawala ang bata ng isang malutong na sapak na tumama sa liig ng dambuhalang aso. Agad na napabuga ng dugo ang aso at tumilapon ito ng ilang metro. Sa nakita nitong si Manong Carlito, napamura na lamang ito dahil sa gulat at galit. Unang-una, gulat na gulat ang dalawa nang makitang mga bata ang lumabas ng bahay. Pangalawa, hindi makapaniwala ang mga ito sa tangan na lakas ng batang paslit na lalaki. Hindi nila maintindihan kung saan ito kumuha ng lakas. Wala kasi silang nararamdaman na mutya na tangan ng bata. Agad naman na nag-usal ng mga orasyon itong si Manong Carlito. Mga malalakas na mga usal para panggapos at pamako. Sa mga pagkakataon na ito, tinatamaan na itong si Bono ng orasyon. Ngunit hindi ito ganon katindi. Kahit kasi na hindi galing sa aral sa kanan ang tumama kay Bono, malakas din kasi ang karunungan sa usal nitong si Manong Carlito. Bahagyang namamanhid ang katawan nitong si Bono. Ngunit nagulat pa rin itong si Manong Carlito Dahil nakayanan pa rin na makatakbo itong si Bono at sa mga pagkakataon na iyon, papaatake na ito kay Burlo. Na sa mga pagkakataon na iyon, nangangarag pa rin ang katawan dahil sa pagkatama ng sapak ni Bono sa kanyang liig. Ngunit nang mapansin niyang mabilis nang tumakbo papunta sa kanya ang batang may tangan na lakas na hindi nila mawari, mabilis na nagpalit ng anyo itong si Burlo at mabilis na pumaitaas ng lipad dahil nagiging malaking uwak na naman ito. Ginawa iyon ni Burlo para makaiwas sa gagawing pag-atake ng bata sa kanya. Kamuntikan pa nga siyang matamaan ni Bono ng sapak dahil sa mga pagkakataon na iyon, bahagyang tumalon pa itong si Bono para sana maabot ang aswang na nag-anyong malaking ibon. Samantalang itong si Manong Carlito, muling gumawa ito ng mas malalakas na mga usal para mapahina niya ang lakas ng batang lalaki. Ngunit bago niya maibato ang orasyon na kanyang ginawa, biglang nakontra na ito ni Bituin. Sa mga pagkakataon na iyon, mas pinili na lamang ng mag-ama na lumayo na muna doon sa lugar. Madidisgrasya sila kung patuloy silang mangbubulabog doon sa bahay nila ni Manong Pabling dahil sa dalawang mga bata. Hindi nila inaakala na mga bata pala ang may kagagawan sa pagwasak sa sumpa na ginawa ni Apo Konsing kay Manang Lourdes, at nakakamangha ang lakas ng isang batang paslit. Pati na ang babaeng bata, nakakagulat din ang kakayahan nito sa mga orasyon. Ngayon, hindi na sila nagulat kung bakit gano'n na lamang kadali na nawasak ang ginawang sumpa nitong si Apo Konsing dahil kakaiba pala ang lakas na tangan ng mga batang ito. Ngayon, ang katanungan sa isipan ni Manong Carlito, saan nanggagaling ang mga batang ito? Paanong napunta ang mga ito doon sa bahay nila ni Manong Pabling at Manang Lourdes? Samantalang doon sa bahay nila ni Manang Lourdes, wika nitong si Bituin kay Bono. Magaling Bono, nagawa mong masaktan ng sobra ang isang aswang na iyon. Ngunit mukhang umalis at lumayo na ang mga ito. Mukhang kailangan natin na manatili muna pansamantala sa lugar na ito, Bono. Hindi pa tapos ang laban natin sa mga iyon. At kung iwan natin sina Manang Lourdes at Manong Pabling, baka tuluyan na mapapahamak na ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasyang pumasok na ng bahay ang dalawa. Pagdating nila doon sa may sala, tulog na tulog pa rin ang dalawang mga bata at ang matandang si Manong Pabling na walang kaalam-alam sa mga nagaganap sa labas ng bahay.
Ilang sandali pa, muling humiga na ang dalawa. Itong si Bituin, nag-isip na ito ng mga paraan sa mga dapat nilang gagawin para hindi agad makakalapit ng bahay ang mga aswang na iyon. Kailangan nilang gumawa ng mga malalakas na mga pangontra sa buong paligid. Sa kabilang banda naman, nakarating na din ang grupo ng mga Barabas doon sa isla ng Siquijor. Kasalukuyan ng kaharap na ngayon nitong si Tata Roque, itong si Tata Ispin. Nakagapos itong si Tata Ispin ng mga baging na nito na may mga nakapaloob na mga malalakas na mga usal ng mga kalaban. Kaya hindi iyon magagawang maputol agad ng ermitanyo at hindi ito makawala. Hindi din nagpabaya ang grupo nila ni Tata Roque sa mga pagkakataon na iyon. Kahit kasi nabatid nilang hindi na ganon kalakas tulad ng dati ang mga kakayahan nitong si Tata Ispin dahil nga sa mga karamdaman nito sa katawan. Alam nilang may magagawa pa itong paraan para mapatay sila. Kaya sinisigurado talaga ng mga ito na hindi makawala ang ermitanyo. Wika nitong si Tata Roque kay Tata Ispin. Kumusta ka na, Ispin? Ilang taon na din tayong hindi nagkikita. Hindi ako sanay na makitang nagkakaganyan ka. Ang isang malakas na ermitanyo dati, para na lamang isang asong bahag ang buntot na nakaluhod sa aking harapan. Sa ilang taon ng mga nagdaan, hindi ko pa rin nakakalimutan ang ginawa mong pagpatay sa aking anak. Ipinangako ko sa aking anak na gagawin ko ang lahat para maipaghiganti ito. At ngayon, ito, mukhang nagkatotoo na. Ngunit bago kita patayin, Ispin, kailangan ko munang kunin lahat ng mga tangan at karunungan mo. Ngayon din, sisimulan na namin ang mga proseso. At siya nga pala, patuloy pa ngayon na hinahanap ng aking mga kampon ang mga batang kasama mo. <laughs> At mukhang mas maunang mamatay pa ang mga ito kaysa sa iyo. Ang sagot naman nitong si Tata Ispin sa nanghihinang boses. Nararapat lamang ang kamatayan sa anak mo, Roque, dahil buhong na kayo sa kasalanan at hindi na dapat makagawa ng mga kasamaan sa mga tao. Kung inaakala mong ganon kadaling mapatay ang mga bata, nagkakamali ka.
Baka ang mga batang iyon ang magiging bangungot mo, Rocky. Maaaring nahuli ninyo kami. Ngunit hindi ibig sabihin na tagumpay at panalo na kayo. Hindi ang kamatayan ko ang magiging dahilan para magtatagumpay ang mga kasamaan ninyo. Dahil hindi lamang ako ang may dahilan para patayin kayo. Gawin mo ang gusto mo, Rocky. Ngunit tandaan mo ito, kailanman, hinding-hindi mananalo ang kasamaan laban sa kabutihan. Kahit sa anong klaseng aspetong laban, mananalo pa rin ang mga aral sa kanan. Ngunit hindi na naipagpatuloy pa ni Tata Ispin ang kanyang gusto pang sasabihin nang hampasin na siya nitong si Tata Rocky gamit ang baging nitong may mga nakapalibot na mga tinik. Napaigik na lamang itong si Tata Ispin habang tinitiis ang sakit na nararamdaman. Nanggagalaiti naman sa galit itong si Bugoy habang nakagapos din ito ng katulad na baging doon sa sulok. Kitang-kita niya kung paano pinahirapan si Tata Ispin ng mga kalaban. Ngunit wala naman siyang magagawa. Nakita niyang kinaladkad na itong si Tata Ispin papasok doon sa loob ng isa pang silid. Sisimulan na nila ni Tata Rocky ang mga ritual. Sa kabilang banda naman, nabalitaan na nila ni Nanay Candida ang tungkol sa pagpasok ng mga aswang na saltik dito sa isla. Kaya agad na ipinatawag nito sina BOTYOK kasama ang matatalik na kaibigan na si Nonoy at Kimba. Agad na pinulong ang mga ito ni Nanay Candida. Wika ng matanda kay BOTYOK. BOTYOK, kanina lamang nandirito ang grupo ni Tata Lucas mo. Ibinalita ng mga ito ang masamang nangyayari doon sa kabilang isla. Nawawala ang mga bata na kasama ng ermitanyong si Tata Ispin at kasama sa mga batang ito si Bono. Balita din ng mga ito na maaaring nandirito na sa isla ang mga bata at ang grupo ng mga aswang na ayon kay Lucas, pinamumunuan ng isang malakas na albularyo. Natagpuan ang bangkang sinasakyan ng mga bata doon sa kabilang bahagi ng islang ito. Kaya mas nakakabuting doon kayo magsisimulang maghanap sa mga kakahuyan. At kung makakita kayo ng pagkakataon para lipulin ang mga aswang na saltik, bangkilan at gabunan, gawin na ninyo agad bago pa makagawa ng kasamaan ang mga ito sa mga tao. At ang isa pang mahalagang impormasyon na sinabi nila ni Lucas, maaaring bihag ng mga kampo ng kadiliman ang isang ermitanyo at binatilyo dahil hindi mahanap ng mga taong nandoon sa kabilang isla ang katawan ng dalawa. Maaaring buhay pa ang dalawa. At isa iyan sa mga misyon ninyo.
Tandaan ninyo, Butchok, hindi madali ang misyon na ito dahil kakaibang antas ang lakas ng makakaharap ninyo. Mag-iingat kayo, Butchok. Kailangan na mahanap ninyo agad si BONO. Alam kong malakas ang kapatid mo na iyon, ngunit nakakaramdam pa rin ako ng kaba. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, wala nang inaksayang oras ang grupo nila ni Butchok. Sakay ng kanilang mga motor, mabilis na nilang pinatakbo ito papunta na doon sa kabilang bahagi ng isla, ang lugar ng San Agustin. Sa mga pagkakataon naman na iyon, abala ang dalawang mga bata na sina Bituin at BONO sa paglalagay ng mga pangontra para sa mga aswang doon sa paligid ng bahay nila ni Manang Lourdes. Naglagay ang mga iyon ng mga dinurog na bunga ng antunga sa buong paligid. Kanina lamang, pagkagising din ng mga bata, sinasabihan na nila itong si Manong Pabling tungkol sa mga nangyayari kagabi kontra ang mga kampo ng kadiliman. Mas napabilib itong si Manong Pabling sa mga bata. Mantakin mong nakipaglaban pala ang mga ito doon sa mga mababangis na mga nilalang. Kung tingnan mo ang mga batang ito, parang hindi man lamang marunong ang mga ito na sumuntok. Ngunit naniniwala itong si Manong Pabling sa kakayahan ng mga bata. Simula nang mailigtas ng mga ito ang buhay ng kanyang asawa, tulad ni Manang Lourdes, ipinaubaya na ng mga ito ang kanilang kaligtasan sa mga bata. Hindi na rin muna nagpunta doon sa bukirin itong si Manong Pabling. Kailangan niyang tumulong sa mga gagawin ng mga bata at para mabantayan na din ang kanyang pamilya. Natitiyak niyang gagawa ng paraan ang kanyang pinsan para sila ay tuluyan na mapatay. May plano na din itong si Bituin. Susubukan muna niyang hintayin ang mga kampon ng demonyo ngayong gabi. Kailangan niyang makagawa ng paraan para hindi na makapamiktima ang mga aswang na ito. Wala na ding pakialam pa ang batang si Bituin kung mapatay nila ang mga kampo ng kadiliman na mga nilalang. Ang mahalaga, mailigtas niya ang mga inosenteng mga tao, lalong-lalo na ang mag-asawang Manong Pabling at Manang Lourdes. Kailangan din na makakuha ang mga ito ng mga bagay na pagmamayari ng mga kampon ng kadiliman para magagamit nila sa kanyang planong gagawin na ritual. Pinagplanuhan na nila ito ni BONO at Utoy.
Makalipas ang ilang mga oras, pagsapit ng hapon doon sa lugar na iyon, habang nasa likurang bahagi ng bahay ang mga bata at nasa loob naman ng bahay ang mag-asawa, may bisita ang mga ito na hindi nila inaasahan. Dalawang matandang hukluban. Nakiinom ang mga ito ng tubig doon sa bahay nila ni Manong Pabling at sa mga pagkakataon na iyon, itong si Manang Lourdes pa ang nagbigay ng inumin doon sa dalawa. Pulido ng puder ang dalawa at mga kargang orasyon, kaya hindi naramdaman ang kanilang presensya ng mga bata. Nakayanan naman nilang makalusot doon sa mga pangontrang inilagay ng mga bata sa buong paligid ng bahay dahil sa mga ipinahid ni Apo Kunsing sa katawan ni Manong Carlito. Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, nagpapaalam na din agad ang mga ito. May mga usal na inilatag ang mga iyon doon sa loob ng bahay nila ni Manang Lourdes. May inihulog din na tatlong mga buto, ang dalawa doon sa gilid ng pintuan ng pinto, papasok sa bahay nila ni Manang Lourdes. Matapos iyon, mabilis nang umalis ang dalawang matandang hukluban na walang iba kundi sina Apo Kunsing at Manong Carlito. Kinagabihan, nakapagtataka na naman ang biglang panghihina ng katawan ni Manang Lourdes. Ang inaakala ng mga ito na may nakain lamang ang ginang kaya ganon ang kanyang nararamdaman. Ngunit nang makaramdam na ito ng sobrang pananakit ng tagiliran na umabot na sa puntong parang hindi na nito makakayanan, dito na naghihinala ang mga bata, lalong-lalo na itong si Bituin. Nagtataka din ang mga bata dahil kanina pa nila naamoy ang kakaibang amoy na hindi nila mawari. Gumawa naman agad ng gamot itong si Bituin para kay Manang Lourdes. Nagpalaga ito ng tubig at pagkatapos ipinainom nila iyon ni Manang Lourdes. May mga halo na mga pinulbos na bunga ng antunga ang pinainom nila doon sa matanda. At bukod pa nito, may mga usal din na pinabaon ang bata doon. Kaya makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagsusuka na ang ginang doon sa may kusina. Nang makita ni Bituin ang mga isinuka nitong si Manang Lourdes na parang mga tumitigas na dugo, agad na napagtanto ng bata na hindi iyon ordinaryo at barang ang nangyayaring iyon kay Manang Lourdes. Kaya agad na lumabas ng bahay sina Bituin at Bono. Hinahanap nila ang pinanggagalingan ng umaalingasaw na baho. Nilibot nila ang bahay, ngunit wala naman silang nakitang anumang mga pinanggagalingan ng baho na iyon hanggang sa mapansin nila ang tatlong maliliit na halaman doon sa gilid ng pintuan. Agad na wika nitong si Bituin.
Bruno, may itinanim ang mga kampon ng kadiliman na mga halaman ng dyablo. Maaaring isa ito sa dahilan sa nangyayari kay Manang Lourdes. Ibig sabihin, nandirito kanina ang mga kampon ng kadiliman. Mabilis na gumawa ng mga usal itong si Bituin at ibinuhos nito ang laman ng maliit na buti ng langis doon sa tatlong mga halaman na naging dahilan para agad na malalanta ang mga ito at maaagnas. Ngunit wika nitong si Bituin, "Bukod sa mga ito, Bruno, may iba pang ikinalat ang mga iyon." Kaya nagpasya ang batang babae na magpapausok na naman ang mga ito doon sa loob ng bahay gamit ang mga insinso. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sinabayan na iyon ni Bituin ng mga malalakas na mga usal para agad na mawasak ang ginawa ng dalawang mga matatanda. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyan nang bumalik ang normal na pakiramdam nitong si Manang Lourdes. At dito nila napagtanto na ang dalawang mga matatandang hukluban na nakainom ng tubig kanina ay maaaring mga kampon ang mga iyon ng kadiliman at nagbalatkayo lamang. Sa gabing iyon, nakapalibot na din sa bahay nila ni Manang Lourdes at Manong Pabling ang mga lamang lupa.